Ang kasong ito ay yumanig sa Singapore noong taong two thousand five. Isang dalagang punong-puno ng pangarap ang bigla na lamang nawala. Walang bakas, walang paalam. Ilang araw lamang ang lumipas, natagpuan ang ilang parte ng kanyang katawan sa isang ilog. At dito nagsimula ang isang nakakakilabot at masalimuot na investigasyon. Para maunawaan, balikan natin ang simula ng kwento. Ang biktima, si Liu Hongmei, ay ipinanganak noong September fourteen, nineteen eighty-two sa lungsod ng Chanchong sa China. Pangatlo siya sa apat na magkakapatid at mas malapit siya sa kanyang kapatid na babae. Kaunti lamang ang dokumentado tungkol sa iba pa niyang pamilya. Noong two thousand three, lumipat ang kapatid ni Liu sa Singapore upang pakasalan ng isang lokal. Dito hinarap ni Liu ang isang malaking desisyon. Mananatili ba siya sa China o susundan ang kapatid sa Singapore? Sa huli, sumama siya sa Singapore. Ngunit hindi naging madali ang buhay doon. Sobrang taas ng renta at gastusin kumpara sa kanilang probinsya. Dahil di nakapagkolehiyo at walang diploma, agad siyang naghanap ng trabaho sa pabrika. At sa kabila ng lahat, nagtagumpay siya. Nakakuha siya ng promosyon, tumaas ang kanyang sahod at nakaipon siya ng libo-libong dolyar. Ginamit niya ito para mag-enroll sa night classes sa English at plano niyang kumuha ng tourism diploma sa isang polytechnic. Napili pa siyang maging maid of honor sa kasal ng kanyang kapatid. Sa kasamaang palad, hindi na siya nakaabot sa kasal. Dahil sa likod ng kanyang ngiti, isang madilim na lihim ang unti-unting bumabalot sa kanyang mundo. Sa kanyang trabaho, naging malapit si Liu sa isang nakakatandang lalaki, isang fifty-year-old na night shift supervisor na si Leong Su Chao. Kasama nito ang asawa at mga anak sa iisang bahay. Sa paningin ng iba, isa siyang mabait, kalmado at responsableng ama. Ngunit masisira ang imaheng yon sa paraang di inaasahan. Sa kabila ng pagiging may asawa, nakipagrelasyon si Leong kay Liu. Palihim nilang pinagsaluhan ang isang bawal na pag-iibigan. Mula sa pabrika, nauwi sila sa mga hotel sa Geylang. Noong June thirteen, two thousand five, nagkita sila sa Hotel eighty-one Gold sa Geylang. Matapos na pagsaluhan ng isa't isa, naligo si Liu. Si Leong, habang naghahanap ng suklay, ay nakakita ng A T M card sa bag ng dalaga. Kahit na may maayos siyang trabaho, pinili ni Leong na pagnakawan si Liu. Alam niya ang PIN number nito. Alam niyang ipon yon para sa edukasyon at higit sa lahat, alam niyang pinagkakatiwalaan siya ni Liu. Bandang alas singko ng hapon, nag-disguise siya, sumakay ng bisikleta at nag-withdraw sa iba't ibang A T M sa lungsod. Mahigit two thousand Singapore dollars ang nakuha niya. Ginamit pa niya ang ilan sa supermarket. Ang hindi niya alam, nakunan siya ng C C T V.
Nang mapansin ni Liu na nawawala ang kanyang card, agad siyang nag-check ng kanyang balance at laking gulat niya, ubos na ang kanyang ipon. Tinawagan niya si Leong at ipinaalam na nawawala ang kanyang card, saka sinabing huwag itong mag-alala dahil malapit nang mahuli ang kumuha ng kanyang pera. Pero para kay Leong, isa itong banta. Kung mabisto siya, mawawala ang lahat. Ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, ang kanyang trabaho, pati na rin ang kanyang pangalan. Sa halip na aminin ang kasalanan, malagim ang kanyang naging plano. Tinawagan niya si Liu at niyaya ito sa kanyang bahay kinabukasan. Wala roon ang kanyang asawa at anak na panganay, nasa bakasyon. Ang anak niyang lalaki ay nasa unibersidad. Tanging ang bunsong anak ang nasa bahay at nasa paaralan pa ito. Para kay Liu, ito ang unang beses na dinala siya sa bahay ni Leong. Maaaring iniisip niyang espesyal ito, ngunit ang totoo, ito ay isang bitag. Ayon sa investigasyon, dumating si Liu bandang alas nuwebe hanggang alas diyes ng umaga. Nag-usap sila hanggang alas onse. Walang anumang palatandaan na may nangyari sa kanila, base na rin sa mga nakuhang ebidensya kalaunan. Habang abala si Liu, kumuha si Leong ng tuwalya. Saka dahan-dahan siyang lumapit. Maaaring inakala ni Liu na yayakapin siya ng nobyo. Ngunit imbis na yakap, pumulupot ang tuwalya sa kanyang leeg. Sa isang iglap, ang lalaking minahal niya ay siya palang tatapos sa kanya. Habang mahigpit na nakapulupot ang tuwalya sa kanyang leeg, unti-unting nawala ang hangin sa katawan ni Liu. Ang kanyang balat ay nagkulay asul at ang kanyang mga mata nakatingin sa lalaking dati niyang minahal. Pero hindi siya tinigilan ni Leong. Hindi nito layuning mawalan lang ng malay si Liu. Layunin niyang tapusin ito. Hinawakan niya ng mahigpit ang tuwalya ng ilang minuto hanggang sa wala ng buhay ang dalaga. At doon pa lang nagsimula ang lahat. Alas siyete ng gabi, nakatakdang pumasok si Leong sa trabaho. At sa mga oras na yon, malapit nang umuwi ang kanyang bunsong anak mula sa eskwelahan. Kaya kailangan niyang kumilos agad. Hinila ni Leong ang wala ng buhay na katawan ni Liu papunta sa banyo malapit sa kusina. Doon, kinuha niya ang isang butcher's cleaver at isang rubber mallet. Maingat niyang itinapat ang kutsilyo sa mga kasukasuan ni Liu, lalo na sa tuhod. At gamit ang mallet, malakas niya itong inihampas sa likod ng talim. Ang resulta, malinis, eksaktong hiwa. Pinira-piraso niya ang katawan, itaas at ibabang bahagi ng torso, mga paa at panghuli ang ulo. Binalot niya ang bawat bahagi gamit ang dyaryo, inilagay sa berdeng plastic at pagkatapos ay sa mga karton. Gamit ang bisikleta ng kanyang anak na lalaki, inikot niya ang lungsod ng Singapore at itinapon ang bawat kahon sa iba't ibang bahagi ng Kallang River. Pag-uwi niya bago ang shift sa trabaho, nilinis niyang mabuti ang banyo at mga kagamitan. Walang bakas, walang dugo, walang ebidensya. At pagkatapos nun, pumasok siya sa trabaho na parang walang nangyari.
Kinabukasan, hindi pumasok si Liu sa trabaho. Hindi rin siya nakipag-ugnayan sa kanyang kapatid, isang bagay na araw-araw niyang ginagawa. Noong gabi ng June fifteen, nabahala na ang kanyang pamilya. Inireporta ng kapatid ni Liu ang kanyang pagkawala sa istasyon ng mga pulis. Ang isa pang nakakagulat, inutusan din ni Leong ang isang katrabaho na i-report ang pagkawala ni Liu. Ngunit noong una, hindi agad sineryoso ng mga otoridad ang kaso hanggang sa sumunod na araw. June sixteen, two thousand five, isang river cleaner sa Kalyang River ang nakakita ng nakalutang na kahon sa tubig. Habang inaangat niya ito, bumuka ang basang karton sa kanyang mga kamay at bumungad ang isang bagay na kakilakilabot, isang ibabang bahagi ng katawan, putol na pelvis at tuhod, at iyon ay si Liu. Ayon sa cleaner, parang hilaw na karne ang laman, walang masangsang na amoy, walang dugo at maputi ang mga buto. Agad niyang tinawagan ng emergency hotline at nagsimula ang opisyal na investigasyon. Ilang minuto lang ang lumipas, nakakita ulit ng isa pang kahon ang mga pulis. Nasa loob nito ang itaas na bahagi ng katawan ni Liu, kasama ang mga braso at kamay, nakabalot sa plastic bag at gulanit na dyaryo. Isinailalim sa forensic testing ang mga bahagi at kinumpirma na iisa lang ang may-ari ng mga ito. Gamit ang fingerprints, kinilala nilang ito nga ay si Liu Hongmei. Ngunit wala pa rin ang ulo at mga paa. Sinuri rin ang katawan para sa sexual na aktibidad, pero wala silang natagpuang foreign D N A. Kinahapunan, nagpunta ang mga pulis sa pinagtatrabahuan ni Liu na kunwaring gumagawa lamang ng follow-up sa missing person report. Habang nagtatanong, natuklasan nila ang relasyon ni Liu at ni Leong. Dito, naging pangunahing pinaghihinalaan si Leong. Nang tanungin siya ng mga pulis, namutla si Leong, nanginginig ang kanyang mga kamay at hindi maayos ang pananalita. Nang itanong sa kanya ang tungkol kay Liu, nagalit siya, naging defensive, paulit-ulit ang kanyang pagtanggi. Pero may napansin ang mga investigador, may mga hiwa ang kanyang mga kamay. Ang palusot niya, nag-ayos lang umano siya ng bahay. Itinalaga naman ang lead investigator sa kasong ito, si Inspector Rui Lim. Pakiramdam niya kulang ang unang panayam nila kay Leong, kaya dinala niya ito sa formal interrogation. Sa loob ng sampung oras na interogasyon, ipinaalam sa kanya ng pulis na natagpuan na ang ilang bahagi ng katawan ni Liu. Noong una, itinanggi pa rin ni Leong ang lahat, ngunit sa ilalim ng matinding pressure, nagbigay siya ng confession na may twist. Ayon sa kanya, nagkasundo daw silang tapusin ang kanilang mga buhay. Si Liu raw ang nagmungkahi dahil sa sakit ng kanilang relasyon. Ito ay dahil meron ng asawa si Leong at gusto daw nitong mauna para ipakita ang kanyang sinseridad.
Sinabi ni Leong na matapos daw niya itong iligpit, natakot daw siya at tumanggi ng gawin ang kanyang bahagi sa kasunduan. Dahil daw sa takot, pinira-piraso niya ang katawan ni Liu at itinapon sa ilog para hindi makita ng kanyang anak pag-uwi galing eskwela. Pero hindi naniwala ang mga investigador. June eighteen, two thousand five, tatlong araw matapos ang krimen, formal na siyang kinasuhan ng unang antas ng pagtapos ng tao. Habang siya nakakulong at hinihintay ang paglilitis, nagpatuloy ang paghahanap sa mga nawawalang bahagi ng katawan ni Liu. Tatlumpung pulis ang kinumisyon upang maghalughog sa Kallang at Singapore River, ngunit walang nakita. Itinuon nila ang pansin sa Tuas Incineration Plant kung saan dinadala ang mga basura sa lungsod. Natuklasan nilang naipon ang mga basura mula sa ilog sa pagitan ng petsa ng krimen at pagkakaaresto kay Leong. Pagkaraan ng mahigit sampung oras ng paghuhukay sa tambakan, nakakita sila ng nabubulok na ulo, nakabalot sa dyaryo at inilagay sa dilaw na plastic. Nakita rin nila ang dalawang putol na binti. Bagamat hindi na ito pwedeng i-identify sa hitsura, kinumpirma ng forensic analysis na ito nga ay mga labi ni Liu Hongmei. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsusumikap, hindi na kailanman natagpuan ang kanyang mga paa. Sa isinagawang autopsy, natuklasan ng mga forensic expert ang maliliit na metal fragments na nakabaon sa kaliwang binti ni Liu. Ito ang naging susi ng ebidensya. Nang inspeksyonin ng pulisya ang tahanan ni Leong, natagpuan nila ang cleaver at rubber mallet na pinaniniwalaang ginamit sa pagtapos sa dalaga. Gaya ng inaasahan, may bakas ng bitak ang talim ng cleaver. Nang ikumpara ito sa metal fragment sa katawan ni Liu, tugmang-tugma ito. Ngunit hindi lang yun. Natagpuan din sa bahay niya ang parehong dyaryo, karton at plastic bag na ginamit sa pagbalot ng mga pinagputol-putol na bahagi ng katawan ni Liu. Tumitindi ang mga ebidensya, pero hindi sapat ang lahat ng ito. Kailangan ng pulisya ng matibay na pisikal na ebidensya. Sinuri nila ang buong banyo ni Leong, pero sa unang tingin wala silang nakita. Malinis, maayos, walang mantsa. Hanggang sa isang huling re-inspection, napansin ng isang investigador ang maliit na bakas ng dugo sa ilalim ng toilet bowl, isang parte na kadalasang nalalampasan. Nang ito'y suriin, kinumpirmang kay Liu Hongmei ang mga dugo. Samantala, binalikan ng mga investigador ang C C T V footage mula sa mga A T M kung saan ginamit ang card ni Liu. Kahit na nakadisguise, kamukhang kamukha ni Leong ang lalaki. Nang harapin si Leong, itinanggi niya ang lahat at sa kanya binanggit ang isang nakakagulat na bagay. May kambal daw siyang identical twin. At totoo ito na nagbigay ng bagong komplikasyon sa kaso. Dahil pareho sila ng D N A, hindi maaaring gamitin ang forensic evidence laban sa kanya ng buo. Pero agad itong nabasag dahil may matibay na alibay ang kapatid ni Leong at napatunayan nitong hindi siya kasama sa krimen.
Pinilit si Leong sa isyu ng ninakaw na pera, pero ang sagot niya, biruan lang daw nila yon bilang magkasintahan at ibinalik na raw niya ang pera. Pero walang ebidensya ang sumuporta sa kanyang pahayag. Sa huli, umatras si Leong sa una niyang salaysay. Ngayon, umamin na siya sa buong katotohanan. Hindi raw ito pinagkasundo ang pagpapatiwakal, hindi rin ito planado ng dalawa. Ginawa niya ito dahil sa takot. Takot na ipagkalat ni Liu ang relasyon nila. Takot na madiskubre ang pagnanakaw niya sa ipon nito. Takot na masira ang kanyang pamilya pati na rin ang kanyang pangalan. Pagsapit ng May two thousand six, nagsimula na ang formal na paglilitis sa High Court ng Singapore. Unang tinangka ng depensa na mapawalang bisa ang kanyang confession. Sinasabing ito raw ay nakuha sa hindi tamang paraan. Sa muli, pinalikan ni Leong ang lumang bersyon ng kwento na ito raw ay isang mutual na pagbawi ng kanilang sariling buhay. Sinabi niya sa korte na ang ekspresyon ng mukha ni Liu matapos na itong bawian ng buhay ang naging dahilan kung bakit hindi niya naituloy na isunod ang kanyang sarili. Nais ng depensa na ibaba ang kaso sa culpable homicide na may maximum sentence na sampung taon lamang kumpara sa habang buhay o parusang bitay. Ipinunto nila na walang bakas ng panlaban sa katawan si Liu, parang hindi raw ito pumalag. Ngunit hiningi ng hukom na ipakita ni Leong kung paano niya isinagawa ang pagtapos sa nobya. Gamit ang abogado niya bilang modelo, inilusot ni Leong ang tuwalya sa leeg ng abogado. At habang ginagawa ito, isang nakakatindig balahibong ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Tahimik ang buong korte, di makapaniwala sa kanilang nakita. May sixteen, two thousand six, pagkatapos ng labing-anim na araw ng paglilitis, ibinaba ang desisyon. Napatunayan siyang nagkasala sa kasong pagtapos ng tao at ang hatol parusang bitay. Nag-apela si Leong ng ilang ulit, ngunit lahat ng iyon ay tinanggihan. Ang huling pag-asa niya ay isang clemency request sa presidente ng Singapore. Ngunit noong November twenty-eight, two thousand seven, tinanggihan ito ng Pangulo at makalipas ang dalawang araw, pinirmahan na ang kanyang hatol. Umaga ng November thirty, two thousand seven, sa edad na fifty-two, binitay si Leung Soo Chao sa Changi Prison. Ngunit kahit tapos na ang kaso, ang mga sugat na iniwan nito ay hindi basta nagsara. Dahil sa tindi ng pagkaluray ng katawan ni Liu, isang lokal na funeral service ang voluntaryong nag-alok na i-reconstruct ang kanyang mga labi ng libre. Sabi ng staff, ito raw ang pinakamalupit na kaso na kanilang nahawakan. Pinuno din ang kanyang kabaong ng mga paborito niyang mga libro, laruan at mga damit. Isang pagpupugay sa buhay na nawala. two hundred sixty roses din ang nakapatong sa kanyang kabaong bago ito i-cremate. July eleven, two thousand five, ginanap ang kanyang libing, higit fifty katao ang dumalo. Subalit, hindi lahat ng kanyang pamilya ang nakarating dahil hindi raw nila kayang harapin ang sakit.
Sa kabilang banda, ang pamilya ni Leong binayo ng matinding kahihiyan. Ang dating iginagalang ngayon kinamumuhian. Pinunteriya sila ng mga tao, sinisigawan, binabato ng kung ano-anong bagay. Pati mga kapitbahay nila ay naaapektuhan, kaya't wala na silang ibang pagpipilian kundi lumipat. Wala ring gustong bumili ng kanilang bahay dahil doon naganap ang karumal-dumal na krimen. Kaya napilitan silang ibenta ito pabalik sa gobyerno sa napakababang halaga. Ang kasong ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamalagim at pinakanakakasindak na krimen sa kasaysayan ng Singapore. Ano po ang tingin niyo sa kasong ito? Ibahagi niyo po ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Ito lang po para sa araw na ito. Sa muli, maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayong lahat.